Sa karugtong ng ating kwento, nalipat ang eksena sa isa sa tatlong major pharmaceutical na kumpanya na Red Tier Pharmaceutical. Sa loob ng isang kwarto ng pagpupulong, ibinabahagi ng isang lalaki na nagsasalita sa harapan na nagpapahayag na nitong nagdaang linggo, ang presyo ng tatlong produkto kasama ang sa kanila ay patuloy daw na bumabagsak na halos sa kalahati ng dating halaga nito. Para daw sa kaalaman nila, ito daw ay dahil sa katangian ng Dark Capsule sa kasalukuyan. At napatunayan daw nila na itong produkto ay hindi kabilang sa dalawang pharmaceutical companies. Ang tatlong produkto daw ay nasa katanungan kung ang Circulatory Stimulant Capsule, Nutritional Capsule, Mana Recharge Capsule, ay naglaan daw sila ng malaking halaga ng mga pagkukunan upang makuha ito. Mahirap daw isipin na ang tatlong uri ng capsule na sa kasalukuyan na kinikilala na ng mga bayani. At saka daw, pagkatapos nilang mahigpit na sinuri ito, napag-alaman daw nila na ang capsule na ito ay maaari lang magawa ng grupo na nagtataglay ng advanced na teknolohiya. Ito daw ay may mataas na kalidad kaya hindi daw niya maintindihan kung bakit daw ito tinawag na Dark Capsule. Ang Dark Capsule ay isang kapsula na ginawa ng isang maliit na pagawaan o isang individual na hindi kilala ng specialized na kumpanya o kaya ng major corporation. Sumang-ayon dito ang isa, ito daw ay malinaw na ang tatlong uri ay gawa ng iisang grupo na may parehong pamamaraan ng paggawa at may mataas na pagiging epektibo. Sa kabutihang palad daw, ang mga ito daw ay hindi kalaban ng kanilang kumpanya na produkto. Kung hindi daw ay imomonopolyo daw nito ang merkado sa ngayon. Kahit daw ang mga makina ay hindi kayang malaman ang katumpakan ng paglikha at mga sangkap nito. Wala daw silang alam kung sino ang henyo sa likod nito at bakit wala ni isa ang nakakaalam tungkol dito hanggang sa ngayon. Biglang may pumasok sa pintuan, na nagsasabi, kung ang lahat daw ng ito ay Dark Capsule, ang mga produkto ng tatlong major na kumpanya ay kikilalaning mga talunan. Tumayo ang lahat at bumati sa babaeng pumasok sa silid na ito pala ang kanilang presidente. Tinatanong nito kung nahanap na daw ba nila ang grupo ng gumawa ng kapsula. Ang dalawang kumpanya daw ay maaaring nagsisimulang gumalaw. Ang babaeng dumating ay ang presidente ng Red Tears Pharmaceutical na si Misa. Katabi naman nito ay si Butler Tommy. Sinasabi ng presidente na ayaw daw nilang magpahuli. Wala daw nakakaalam kung sino ang may gawa ng kapsulang ito. At lagi daw itong nagpapalit ng lokasyon sa pagbebenta araw-araw. Kaya ang hirap daw nitong hanapin para matukoy, para mapatigil. Sagot naman ng isang lalaki, sila daw ay nagpapatupad ng malawakang investigasyon at ipapahayag daw nito ang mga detalye sa lalong madaling panahon. Sabi naman ng presidente, ito daw ay napakabagal. Ang kanilang kumpanya daw ay nasa isang malagim na sitwasyon. Tumayo na ito at lalabas na at sinabi na ihanda ang kanyang sasakyan.
Sumang-ayon naman dito si Butler at ang mga tauhan ay bahagyang nakayuko habang umaalis ito. Nalipat ang eksena sa isang lagusan ng dungeon. Sinasabi ng isang manlalakbay na magbabayad siya ng 10 ulit sa normal na presyo. Ibigay daw sa kanya ang tatlong natitirang kahon. Pinapaalis naman siya ng isa at sinasabi nito na magbabayad daw siya ng 20 beses na presyo. Sinasabi naman din ng isa na siya daw ay 30 beses na presyo. Nagsalita din ng isa, ito daw ay kabaliwan. Ang pakikipagkumpetensya daw ay tumataas ng paulit-ulit. Ngayon daw ay merong kayang magbayad ng 30 beses kaysa sa original na presyo. Tanong pa nito, sino daw itong misteryong nagbebenta ng gamot na ito? Sagot ng kasama nito, maaaring ito daw ay may pambihirang kaalaman tungkol sa pharmaceutical na formula. Ang epekto daw ng gamot na ito ay nasa ibang antas. Hindi na daw nakakapagtaka na ang lahat ay nag-aaway para dito. Siya daw ay maswerte na nakakuha nito ngayon. Habang nagkakagulo ang lahat, makikita ang ating bida na nag-iisip na isang linggo na daw ang nakalipas ayon sa kanyang mga plano. Ang pain daw ay nailatag niya na ngayon. Ang kailangan daw niyang hintayin ay ang kanyang biktima. Biglang may nagsalita na magbabayad daw siya ng 100 ulit na presyo at ibenta daw ito sa kanya. Nagulat ang lahat ng manlalakbay sa kanilang narinig. Ito pala ay ang presidente. Tinatanong nito ang ating bida kung nais daw ba nito na magbabayad siya ng 100 ulit ng presyo para bilhin ang 10 minuto ng kanyang mahalagang oras. Ano daw ang masasabi nito? Mahinang tugon ng ating bida na nakahuli daw siya ng isang malaking isda. Nalipat ang eksena kung saan makikita ang isang kulay itim na sasakyan. Sa loob nito ang presidente na nagsasabi, nagpapasalamat na binigyan daw siya nito ng 10 minuto para ipakilala ang kanyang sarili. Siya daw ay si Misa, presidente ng Red Tier Pharmaceutical. Malugod naman itong kinilala ng ating bida. Iniisip pa nito na ito daw ang presidente ng isa sa mga major pharmaceutical na kumpanya ay isang batang babae. Nag-iisip naman ng presidente, ang boses daw nito ay parang bata. Kahit pa daw ito ay tinatago ang kanyang pagkakakilanlan, inaasahan daw niya ito ay nasa tamang edad. Sino daw kaya ito? Sabi pa nito, dederetsuhin na daw niya ito. Nais daw niyang bilhin ang formula ng tatlong uri ng kapsula na binibenta nito. Walang pag-aatubili na sumagot ang ating bida na ito daw ay nagkakahalaga ng 10 bilyon yen. Natigilan at nagulat dito ang presidente. Talaga daw bang 10 billion yen? Ito daw ay masyadong mahal at lagpas daw ito sa kanilang budget. At tinatanong nito na baka kailangan daw nila itong pag-usapan ng kanyang mga kasamahan. Ang Red Tier Pharmaceutical daw ay pumunta rito na nagpapakita ng sensiridad.
Ang halaga daw ng kanilang may i-offer ay 3 bilyon yen. Kahit na daw ang formula ng ganitong kalibre, ito daw ay isang masasabing sapat na. Iniisip ng presidente na sinusubukan daw nitong pataasin ang presyo sa 10 bilyon yen. Maari na daw siyang makabili nito ng 50 karaniwang formula. Ito raw ba ang pinuno ng grupo? Hindi naman sumang-ayon dito ang ating bida at nanindigan sa 10 bilyon yen. At wala daw siyang mga kasamahan. At ginawa daw niya ang tatlong kapsula ng mag-isa. Tanong pa nito kung naiintindihan daw ba nito na ang tatlong kapsula ay magbibigay sa kanyang kumpanya ng isang makabuluhang pagiging mapagkompetensya sa merkado. Hindi daw ba ang Red Tears sa ngayon ay humaharap sa matinding krisis? Nagulat na napapaisip ang presidente. Ito daw ay walang kasamahan. Totoo daw ba kaya ito? Marahil daw itong bata ay nakakakilabot na pharmaceutical na henyo. Nagulat na napatanong ito sa ating bida. Ano daw ang sinasabi nitong malubhang krisis? Ano daw ang ibig sabihin nito? Sagot ng ating bida habang pinapakita ang kanyang cellphone na ang tatlong major pharmaceutical na kumpanya, ang Red Tears Pharmaceutical, Oyama Pharmaceutical at Tatsumi Pharmaceutical ay binubuo sa halos buong merkado ng kapsula. Ngunit ayon daw sa datos na kanyang nakuha, ang Red Tears market share ay tinanggihan mula sa tuktok nito sa 26% hanggang 12% sa pagkalipas ng 23 taon. Dahil daw ito sa produkto nila na nawalan ng mapagkompetensyang laban. Ito daw ay mababa ang bisa at hindi kayang makipagsabayan sa Oyama at Tatsumi na patuloy daw na lumalaki sa mga tuntunin ng parehong bisa at presyo. Gulat naman na nag-iisip ang presidente na ganito daw ito kahanda at nahulaan daw din ito na pupunta siya dito. Ngunit gaya ng sinabi daw nito, ang Red Tears ay humaharap sa pinakamatinding krisis at ang market share ay patuloy sa pagbagsak. Tanong pa nito, ano pa daw? Sabi naman ng ating bida na alam naman daw nito na ang kataasan ng bisa ng kanyang kapsula ay magpapabago sa merkado. Kung ang Red Tears daw ay may sapat na kapasidad para sa tatlong kapsula, ay maari daw silang mangibabaw sa merkado. Ganun pa man, ang Oyama at Tatsumi daw ay siguradong interesado din daw sa kanyang formula. Iniisip daw ba nito na ang 10 bilyon na yen ay sobrang mahal? Natahimik dito ang presidente at uminom ng alak at nag-iisip na ito daw ay pagsusuri ng kita at isang banta, isang mataas na epektibong diskarte. Kung ito daw ay talagang bata pa, gaya ng sa tono nito, ito daw ay isang malahalimaw na henyo. Sumang-ayon na dito ang presidente, tama ba na 10 million yen ito? Ngunit ngayon daw ay nagsagawa sila ng tapat na transaksyon hanggang sa huli, nais daw niyang malaman ang pangalan nito. Iniisip ng ating bida na tinago niya ang kanyang pagkakakilanlan para mapanatili ang di inaasahang problema mula sa pagbangon ng masyadong maaga.
Ngunit kung ito daw ang kaisa-isang makakaalam, ay hindi daw siya kailangan mag-alala pa ng sobra. Sumang-ayon dito ang ating bida, ngunit panatilihin daw niya ito na sekreto. Pinakilala niya ang kanyang sarili at malugod daw siyang makikipagtrabaho dito kay Misa, inaabot pa nito ang kanyang kamay. Bahagyang nagulat dito ang presidente at tama ang kanyang hinala na ito ay bata pa. Malugod naman niya itong tinanggap ang pagkakakilala. Ilang saglit lang ay inabot na ni Butler ang 10 billion yen na card. At ngayon daw ay ito ay nakakonekta na sa kanyang impormasyon kaya tanggapin na daw niya ito. Nagpasalamat dito ang ating bida at naglakad na papalayo. Nagtatanong si Butler sa presidente kung talagang okay lang na binigay nito ang 10 billion yen. Ito daw ay sobrang laking pera, sagot naman nito, kahit daw ito ay isang malaking pamumuhunan, ngunit matapos daw niya makita ang mukha nito, ang halagang 10 billion yen ang pinakamagandang pamumuhunan na kanyang nagawa. Nagtataglay daw ito ng pambihirang pharmaceutical formulation skill sa murang edad. Wala daw nakakaalam kung gaano daw ito lalaki sa hinaharap. Ang henyo daw na tulad nito ay kailangan nilang alagaan sa anumang paraan. Kung ito daw nakasunduan ay magiging matagumpay, ito daw ay magiging tagapagligtas ng Red Tears. Sumang-ayon naman dito si Butler. May tiwala daw ito sa paghuhusga ng kanyang presidente. Lagi daw itong matalino at mapagpasya mula nung bata pa. Kaya daw nagawa ng tatay nito na pagkatiwala sa kanya ang kumpanya sa ganitong kapayapaan ng pag-iisip. Bahagyang ngumiti ang presidente at pinatitigil nito si Butler Tommy sa kanyang sinasabi. Nagawa na daw nilang makuha ang formula. Ngayon oras na daw para ilabas nila ang kanilang pabalik na laban. Bumalik na daw sila ng mabilis sa kumpanya. At ipatawag daw nito ang lahat ng executive. Kailangan daw nilang pag-usapan ang susunod nilang major marketing strategy. Sumang-ayon dito si Butler. Nalipat ang eksena sa isang coffee shop, na halos hindi makapaniwala ang chairman na nagawa daw nitong makapag-ipon ng 10 billion yen at paano daw niya ito nagawa. Ito daw ay halos isang linggo lang. Mahinahon naman sinabi ng ating bida na hinaan daw ni chairman ang kanyang boses. Nang napalingon sila sa paligid na halos lahat ng nakarinig ay hindi makapaniwala, binanggit daw nito ang 10 bilyong yen. Ang isa pa ay hindi makapaniwala na ang batang ito daw ay nakakuha ng 10 bilyong yen. Ito daw ay maaaring hindi na natuloy ang sasabi nito. Habang inaabot ng ating bida ang card sa lamesa, sinasabi nito na ito daw ay nanggaling sa kanyang mahalagang formula. Kaya binenta daw niya ito ng mataas. Ang card daw na ito ay naglalaman ng 10 bilyong yen. Kaya magagawa na daw ba nitong ibakante para sa kanya ang pwesto sa auction?
Sabi naman ng chairman, sa susunod daw ay sasama daw siya dito sa isa nitong mga pakikipagkasunduan. Siya daw ay lalong sobrang nagiging palaisipan para sa kanya. Sabi naman ng ating bida ay nagawa na daw niya ang isa sa mga kondisyon para makapasok sa auction. Ngayon, para sa pangalawang kondisyon ay kailangan niyang makuha ang C-rank na bayaning status. Kung magagawa daw niyang makakuha ng top 3 sa Supernova Tournament para makapag-apply daw siya ng promotion para maging C-rank. Tama raw ba? Sagot ng chairman ay akala daw niya na sumuko na ito. Para daw makapasok sa Supernova Tournament, kailangan daw nitong makakuha ng pwesto ng top 3 na hindi bababa ng dalawang na-access ng publiko na dungeon. Ngunit huwag daw niya itong seryosohin. Ang deadline daw ng Supernova Tournament ng pagrerehistro ay bukas na. Ang pagkuha daw ng top 3 ay nangangailangan ng magbabago ang kanyang ranggo ng ilang ulit ng higit sa ilang araw. Wala daw paraan para daw magawa niya ito sa tamang oras. Hindi naman sumang-ayon dito ang ating bida. Ang isang araw daw sa kanya ay sapat na. Kung pwede daw ay dalhin na daw siya sa pampublikong dungeons bukas ng umaga. Dito na po nagtatapos ang ating kabanata, abangan ang mga susunod pa nating upload. Huwag din kakalimutang mag-like, share, subscribe at i-click ang notification bell, para lagi kayong updated sa mga susunod pa nating mga video.